Nung first na experience ko to, in-injection na ako sa, sa likod. Tapos, sabi ko, pero hindi, kailangan natin pumunta doon para makita nila. Masakit man o kung ano man, importante sa akin isang bagay lang.
Hi, Pinay!
Hello?
Magandang hapon and happy weekend!
Ay, ang ganda-ganda. <laughs>
My God, na-miss ko to.
Oh, di ba?
<laughs> Four years ago, ginawa natin to
Oh, tayo, tayong dalawa din.
sa pilot telecast or episode ng iyong YouTube channel.
Yes, yes.
Happy to be back here with you in your tahanan today, Nay.
Ay, ako din happy. Kasi ano eh, nandito ka. Lagi kang wala eh. Para kang paru-paro, lipad ng lipad. Hala, sige, lipad.
Nay, uh, una, you look good today. Uh, well-rested ang iyong, ang iyong mukha.
Thank you.
Kamusta ito? Ilang oras ka natulog kagabi?
Five hours. Kaya lang napansin ko, ganun talaga yata pag nagkakaedad. Kumukonti daw ang tulog. Hindi pwedeng five hours lang. Seven, eight hours is the best talaga.
Sa tingin mo, yung ganyang klaseng limang oras ng tulog lang, worth na at sulit na paggising sa umaga para mag-indak-indak at magwalis ng bakuran?
Siyempre, saan ka ba papunta, di ba? May pupunta ka pa bang iba? <laughs>
Saan ka kumukuha ng lakas para makapunta ng A B S C B N Ball?
Kumbaga sa ano, parang kahit wala ang mga kontrata ngayon, hindi ba? Di ba pamilya tayo dapat? Yun. Yun ang, yun ang pinunta ko, family. Kahit na wala akong, kunyari, wala ka namang entry, pero pwede ka naman pumunta para suportahan yung mga kapwa mo artista, hindi ba? Ang sakit na ng likod ko, ang sakit pa ng tiil mo, di ba? Lahat, yung tuhod. Sabi ko, pero hindi, kailangan natin pumunta doon para makita nila na ito ang sitwasyon ko, para pumunta sila sa birthday ko.
Ang daldal mo nung gabing yun sa holding area.
Oo. <laughs>
Nakaupo ka doon, pero parang lahat sila lumalapit sa'yo. Ano mga naaalala mong uh, chika doon?
Marami. Kasi si, si Mama Chanda dumating din, di ba?
Romero.
Tuwang-tuwa, masaya siya dahil ngayon lang kami nagkita, yung ganyan. Tapos dumating si Tito Dante, di ba?
Dante Rivero.
Dante Rivero. Eto, Maria, okay pa naman, kaya ko pa. Sabi ko, ako din kinakaya ko.
Wagas ang ganda mo doon nung buwan. Ang ganda nung gown.
Ah, Paul Cabral.
Paul Cabral. And then nakita kita nung birthday party mo sa iyong disco called New Frontier.
O hindi ba? Hindi ko naranasan ng Studio fifty-four, pero may tinatawag na Mary's sixty. Di ba ganon?
Mary's sixtieth Club. Oo.
<laughs> Disco Bao.
Frontier, Disco Bao. Nay, kamusta ang pakiramdam mo nung party mo na ang daming dumating?
Siyempre, natouch ako, hindi ba? Ay, oh, dumating sila. Ibig sabihin, love nila ako. O, di ba ganon? Yung mga iba nagpaalam naman sa akin na hindi makakarating talaga dahil may previous na silang nauuhan.
Okay. Commitment. Oo.
Tsaka, hindi naman magtatampo kung trabaho yun eh.
Tama.
Kasi na-, nagtatrabaho din ako.
Tama.
Diyos ko, ang gwapo ni Gary V. Ah, oo, tsaka ni Martin. Nandun din si Martin.
Oo.
Nandito si Gary, nandito si Martin. Sabi ni Mary,
Ah.
<laughs> Si Ai, si Aiza. Bilib na bilib ako kay Aiza.
Grabe ang boses.
Din ang ganda ng boses talaga ng bata. Ate, ang liit na tao, di ba? Big things talaga comes in small packages.
Tama. Nay, kamusta ba ito? Itong hindi ka makalakad ng ah, matulin. Ano ba itong itong kalagayan na karamdaman na pinagdadaanan mo? Kwento mo nga, Nay.
Kasi yung spine ko, may arthritis hanggang leeg ko. Tapos, nung first na experience ko to, in-injection na ako sa, sa likod. Tapos, yung sumunod, dahil hindi pa rin nawawala yung pain, kasi sa side lang eh. So, ginawa nila, mismong sa spine nila ako sinaksakan ng steroids. Yes. Tapos, ah, matagal bago nag-effect, kaya iika-ika ako maglakad. Tsaka yung paa ko, <laughs> ang liit ng paa ko, manhid. Para may mga karayom na tumutusok na ganyan. On top of it, may pinched nerve ako.
Ito yung pinched nerve, Nay, na nagta-travel mula sa iyong lower back to your tuhod hanggang sa iyong feet.
Paa, oo. Hereditary to eh. Kaya ganun. So, kahit anong gawin ko, talagang magiging ganyan, ganyan. Magiging kagaya ni Mama Beck ako. Ito namang sakit na to, gumagaling naman to. Actually, ang sabi nga, magpa-opera ka na para matapos na yung sakit na yan. Pupunta tayo doon, pero kasi tinitignan namin lahat ng way kung paano para hindi nga surgery ang mangyari. Sana kasi ayoko.
Ah.
Siyempre, nakatikim na ako ng cesarean, hindi ba? Ang operation is not a joke, di ba? That's why parang ako, gusto ko rin, ma-, ah, ma-introduce din ako doon sa ibang anggulo, di ba? Nang para gumaling ako. Saka ano, kaya ko to.
Ano pa ang ginagawa mong ah, mga physical activities para makadahan-dahan kang makabalik?
Kailangan kong mag-walk palagi sa swimming pool. Walk with faith and confidence.
Hindi nakalutang lang your beautiful body.
Walk!
When you walk and your body is in the water of the swimming pool, kamusta ang pain?
Walang pain.
Ah! Ang bongga.
Walang pain. Meron na akong nagawa na, na hindi ko inakalang magagawa ko noong una. So, hawak-hawak ko ng anak ko, si Maron. So, naglalakad kami ng ganyan. Lakad muna, lakad. Siguro mga anim na beses na kami nagpabalik-balik na ganyan. Tapos mamaya, oy, kasi naglalagdagdag, naglalera, di ba? Mag-isa na lang pala akong naglalakad.
Ang taray.
Oo, hindi. Dahil sa Chichi, nakapaglakad ako. Yan ang nagagawa ng chismis sa akin.
So yan ang gamot. Oo, chichi and water.
<laughs> Chichi and water equals Walking Mary.
Ang tawag dyan ay?
Oh, meron akong physical therapist talaga.
That, that you go through. Okay.
May stretching, tapos may hinahatak ka, hinahatak yung balakang mo, pag ganyan.
May, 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 oo.
Tapos hinahatak yun yung leeg mo, pag ano. Sabi ko, sana pagkatapos ng ano na to, tumangkad naman ako. Sabi ko, ang dami niyong ginawang hatak sa akin ah. Dapat ano, mahal, gumagalaw, para hindi pumanaw.
Gumagalaw. Nag, nag, tama. <laughs> Sorry.
Nakakabilib ka na eh?
Oh, di ba?
Saan ba yan pwedeng...
Hindi naman masyado. Ah, Joseph.
Saan ba pwede makuha yung energy na yan?
<laughs> Pag masaya ka, ganyan talaga, di ba? Nakakayanan ko siguro lahat ito kasi napakadaming masalimuot akong dinaanan sa buhay ko. Kaya siguro naintindihan nyo. At tungo sa mga tao, may sakit din na ganito. When your body talks, you listen. Di ba? Dapat ganun eh. Sabi kasi nila, what you eat today will walk and talk tomorrow. Hindi, wag niyong katakutan to kasi sabihin niyo sa kanya, hindi mo ko kaya. Ganon. Kaya kita. Saka ba, huwag ka matatakot, nandiyan si Lord. Saka ano, dapat lagi natin isipin na yung ibang tao nagawa ng himala, di ba? Ikaw pa ba? O, eh, love ka ni God, di ba?
Gaano ka ka-excited to start working again?
Very excited kasi right after Lavender Fields, wala akong ginagawa na na. Masarap pagpahinga din.
Oh.
May gagawin mo kami bagong pelikula ko yun. Pero natutuwa ako ngayon dahil hindi kagaya nung araw namin nung bata-bata pa kami talaga. Kami nila Puki. Ang hirap, tatlong pelikula ang ginagawa ko sabay-sabay, may, may John and Marsha pa ako.
Yes. Thank you na dito sa mismong platform mo ay mariringgan ka ng mga taong nagsusubaybay at nagmamahal sa'yo.
Kasi oh, marami pong haka-haka, maraming chismis na pag lumipad, may backpack, may buntot, may pangin pa. Kaloka, di ba? Hindi natin gamitin yung mga bagay na ganyan sa mga chika lang. Gamitin natin para sa ikabubuti o may mapapala yung kapwa at Pilipino natin o kapwa-tao natin. We have to be mindful and respectful.
Ano ang nais na tulong ang hingin mo sa mga nanonood?
Ay, maraming salamat sa lahat ng mga fans na nagdadasal para sa akin. At para mawala na yung pain kasi nahirapan din sila sa nung nakita nila ako. Sabi ko, pero kaya ko to, huwag kayong ganyan. Bakit? Lukot-lukutan, dako? Sabi ko, hindi pwede yan.
Ano ang pinaka magandang natutunan mo dito sa pinagdadaanan mong ah, physical condition na ito?
Pakinggan mo yung katawan mo kasi kailan lang naman yon, di ba? Nag-nineteen anyos lang ako. Na ano bang ginagawa, di ba? Hindi naglalaro. Nagtatrabaho. Nag-umpisa ng six. Ngayon, sixty na. Nagtatrabaho pa din. The rest is history. Tuloy ulit ang buhay. Masakit man o kung ano man, rayuma man, arthritis man, importante sa akin isang bagay lang. Maganda ako. Yun lang. <laughs>